Exodo chapter ten verse one up to twenty-nine. At sinabi ng Panginoon kay Moises, pasukin mo si Faraon, sapagkat aking pinapagmatigas ang kanyang puso at ang puso ng kanyang mga lingkod, upang aking maipakilala itong aking mga tanda sa gitna nila, at upang iyong maisaysay sa mga pakinig ng iyong anak at sa anak ng iyong anak, kung anong mga bagay ang ginawa ko sa Ehipto at ang aking mga tandang ginawa sa gitna nila, upang inyong maalaman na ako ang Panginoon. At pinasok ni Moises at ni Aaron si Faraon at sinabi sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng mga Hebreo, hanggang kailan tatanggi kang mangayupapa sa harap ko? Payaunin mo ang aking bayan upang ako'y mapaglingkuran nila. O kung tatanggihan mong payaunin ang aking bayan, ay narito, bukas ay magdadala ako ng mga balang sa inyong hangganan. At kanilang tatakpan ang ibabaw ng lupa na walang makakakita ng ibabaw ng lupa. At kanilang kakanin ang naiwan sa nangaligtas na itinira sa inyo ng graniso. At kanilang kakanin ang bawat kahoy na itinutubo sa inyo ng parang. At ang inyong mga bahay ay mapupuno, at ang mga bahay ng lahat mong lingkod, at ang bahay ng mga Egyptiyo na hindi nakita ng inyong mga magulang mula ng araw na sila'y mapasalupa hanggang sa araw na ito. At siya'y pumihit at nilisan si Faraon. At sinabi sa kanya ng mga lingkod ni Faraon, hanggang kailan magiging isang silo sa atin ang taong ito? Payaunin mo ang mga taong iyan upang sila'y makapaglingkod sa Panginoon nilang Diyos. Hindi mo pa ba natalastas na ang Ehipto'y giba na? At si Moises at si Aaron ay pinagbalik kay Faraon, at kanyang sinabi sa kanila, kayo yumaon, maglingkod kayo sa Panginoon ninyong Diyos. Datapwat, sino-sino yaong magsisiyaon? At sinabi ni Moises, kami ay yayaon sa sampung ng aming mga bata at sampung ng mga matanda, sampung ng aming mga anak na lalaki at babae, sampung na aming mga kawan at sampung ng aming mga bakahan. Kami ay yayaon sapagkat kami ay nararapat magdiwang ng isang pista sa Panginoon. At kanyang sinabi sa kanila, sumainyo nawa ang Panginoon na gaya ng aking pagpapayaon sa inyo. At sa inyong mga bata, mag-ingat kayo sapagkat ang kasamaan ay nasa harap ninyo.
Huwag ganyang yumaon kayong mga lalaki at maglingkod sa Panginoon, sapagkat iyan ang inyong ninanasa. At sila'y pinaalis sa harap ni Paraon. At sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay sa lupain ng Ehipto upang magdala ng mga balang at bumaba sa lupain ng Ehipto at kumain ng lahat ng halaman sa lupain, yaong lahat na iniwan ng graniso. At inuunat ni Moises ang kanyang tungkod sa lupain ng Ehipto. At ang Panginoo'y nagpahihip ng hanging silanganan sa lupain ng buong araw na yaon. At ng buong gabi at ng maumaga, ang hanging silanganan ay nagdala ng mga balang. At ang mga balang ay bumaba sa buong lupain ng Ehipto at nagsipagpahinga sa lahat ng mga hangganan ng Ehipto. Totoong napakakapal, bago noon ay hindi nagkaroon ng gayong balang at hindi na magkakaroon pa pagkatapos noon ng gayon. Sapagkat tinakpan ng mga yaon ang balat ng buong lupa na ano pa ang lupain ay nagdilim, at kinain ang lahat na halaman sa lupain at ang lahat ng bunga ng mga kahoy na iniwan ng graniso, at walang natirang anumang sariwang bagay, maging sa punong kahoy o sa halaman sa parang sa buong lupain ng Ehipto. Nang magkagayoy, tinawag na madali ni Faraon si Moises at si Aaron, at kanyang sinabi, ako'y nagkasala laban sa Panginoon ninyong Diyos at laban sa inyo. Ngayon nga'y ipatawad mo, isinasamo ko sa inyo ang aking kasalanan, na ngayon na lamang at idalangin ninyo sa Panginoon ninyong Diyos, na kanya lamang ilayo sa akin ang kamatayang ito. At nilisan niya si Faraon at nanalangin sa Panginoon. At ipinagbalik ng Panginoon ang isang napakalakas na hanging kalunuran, na siya ay nagpaitaas sa mga balang at tumangay ng mga yaon sa dagat na mapula. Walang natira kahit isang balang sa buong hangganan ng Ehipto. Datapwat pinapagmatigas ng Panginoon ang puso ni Faraon at hindi niya pinayaon ang mga anak ni Israel. At sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay sa dakong langit upang magdilim sa lupain ng Ehipto ng kadiliman na mahihipo. At inuunat ni Moises ang kanyang kamay sa dakong langit, at nagsalimuotan ang dilim sa buong lupain ng Ehipto na tatlong araw. Sila hindi nakakita at walang tumindig na sinuman sa kinaroroonan sa loob ng tatlong araw, kundi lahat ng mga anak ni Israel ay nag-ilaw sa kanya-kanyang tahanan.
At tinawag ni Faraon si Moises at sinabi, "Yumaon kayo, maglingkod kayo sa Panginoon. Inyo lamang iwan ang inyong mga kawan at ang inyong mga bakahan. Isama rin naman ninyo ang inyong mga bata." At sinabi ni Moises, "Ikaw ay nararapat ding magbigay sa aming kamay ng mga hain at mga handog na susunugin upang aming maihain sa Panginoon naming Diyos. Ang aming hayop man ay yayaong kasama namin, wala kahit isang paa na maiiwan sapagkat sa kanila kami nararapat kumuha ng aming ipaglilingkod sa Panginoon naming Diyos, at hindi namin nalalaman kung ano ang aming nararapat ipaglingkod sa Panginoon hanggang sa kami ay dumating doon. Datapwat pinagmatigas ng Panginoon ang puso ni Faraon at hindi niya pinayaon sila. At sinabi ni Faraon sa kanya, "Umalis ka sa harap ko, iyong pag-ingatang huwag mo na makita muli ang aking mukha, sapagkat sa araw ng iyong makita ang aking mukha ay mamamatay ka." At sinabi ni Moises, "Mabuti ang sabi mo, hindi ko na muling makikita ang iyong mukha." Amen, Lord.